Wow, yung gigising ka na lang na nakahanda na pala ang pagkain. Tapos si Kimmy pa ang yung naghanda. Ang sweet niya kay Paulo. Ang swerte mo, Paulo. Sobrang bagay na bagay kayo.
Welcome to Crom Cee Story.
Pagkatapos nga ng sobrang daming trabaho ay nag-celebrate sila ng achievement nila sa mga blessing na dumating sa kanilang buhay. Dahil sa tulog nga si Paulo ay dali-dali itong pinagluto ni Kim Chiu. Una ay yung agahan para paggising ni Paulo ay kakain na lamang siya. Makikita sa litrato ang saya ng ngiti ni Paulo nang makita niyang si Kimmy ang naghanda ng kakainin nilang dalawa. Sabi nga ng fans, bagay din sila kay kayo kahit on stage, hindi lang sa T V or movie. Kahit saan bagay kayo at compatible, you deserve each other. Daming ebidensya, Paulo Avelino at Kim Chiu in real life. Love you both. Abangers here sa inyong update. You guys made me my day so happy. First to be Delulu, highs. Both idol KimPau forever meant to be talaga. Stay together Kim Chiu at Paulo Avelino. Enjoy every moment of it. Mas napapasaya nyo kami pag magagandang balita na mismo sa inyong bunganga ang maririnig namin na kayo na. Ang effort na pinapakita ni Kimmy kay Paulo ay talagang galing sa puso. Ibinabalik din niya ang ginagawa ni Pau, kaya mas ginagalingan niya. Dahil sa pinapakitang support at pagmamahal ni Paulo. Yan nga lang ang chika update natin. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you so much.